Five little monkey, Humpty Dumpty.
Really, nigga?
Walang awat ha? Walang awat ha?
Mama called the doctor and the doctor said,
Ay, ma'am. Ano, ma'am, may magtanong lang ko sa inyo, ma'am ba? Magtanong lang ko. Anong lugar ito, ma'am? Nalito kasi ako. Naligaw kasi ako ba? Ligaw.
SRP, SRP.
Ah, SRP. Ah, kasi kayo ko lang nakapunta dito ba?
Really, nigga?
Galing ako sa doon, no? Doon ba? Tapos ang alam ko taga ano, taga malayo ako, nakalimutan ko rin. Matagal na ako dito na nakatira dito na pagala-gala lang ba?
Kumain ka na, kuya?
Ah, tapos na.
Tapos na.
Kasi ma'am, kanina doon ako pumunta, paikot-ikot ako ba. Tapos galing ko doon. Ano, may kinagat ako ng aso ba? Ito, malaki ang sugat mo ito, dito sa ilalim mo.
You serious?
Malaki itong sugat. Baka marabis na ako. Dito, may rabis na ako. Dito, may rabis akong mahal sa kanya.
Hindi naman inakala ikaw pala.
Taga saan kayo?
Japan! Ganito lang.
Nakalito lang. Kasi ano, ganito lang ma'am. May dala ko gitara, okay lang sa inyo, awitan ko lang kayo. Kasi kahit ito lang, kahit magkano ang bigay niyo sa akin ba?
Really, nigga?
Kasi may pang-ipon kasi ako. Mag-ipon kasi akong pera ba? Pambili ng ano, typewriter.
Really, nigga?
Pag-ipon kasi kay, ano, sira kasi yung typewriter ko. Sa totoo lang, ang ganda mo. Ah, maganda. Ah, ano ma'am, kasi ano ma'am, kasi sira yung typewriter ko ba?
Okay.
Tinype ko ano, kasi pumapatak na type na kita. Ayan. <laughs> Ma'am, ano ma'am, pwede makilala sa kanya, sa kanya. Pwede makilala.
Ayoko eh! Jungunhe!
Ah, okay lang, okay lang, okay lang. Ayos lang. Ano? Ah, ang ganda mga kuko mo. Totoo, ma'am, pakiram ng kamay mo. Ang ganda mga kuko mo. Totoo, maganda. Parang ikaw yung kuko, ako yung kamay mo. Di ba?
Grabe!
Ikaw yung kuko. Kompleto sa buhay ko. May mga jowa na kayo?
Wala na.
Ah, okay lang.
Kami kayo pwede kani, meron, Meron.
Ay, ayos lang. Sana Marami pa yung mga babae kaganda katulad niyo ba?
Ako meron.
Saka, kayong lahat.
Ang pera naman yan.
<laughs> Ano lang, awitan ko lang kayo, ha?
Sige, kuya.
Ha? Okay lang sa inyo, awitan ko kayo para masaya kayong lahat ba? At saka sa iyo.
Grabe naman yan.
Sana pakinggan yung awit ha.
Sige.
Dili sayon ang hikalimtan ka. Hantod karon ako nagpabuta na mahibalik ta ang kagahapon ta, bisan pa og ako hikalimtan mo na. Bisan pa kung may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon, bisan pa
Hindi naman inakalang ikaw pala ang makakasama.
og kasakit lang ang mangkon, basta't malipay ka, ang tanan akong dawaton. Ang ganda yung ngipin niya ba? May para siyang coral. Strict your parents? Yeah, kaya pala. <laughs> My gate. Nakita ko karon ang kahimtang mo. Lahi ra gyud sa ako pa ang kauban mo. Sa iyong kiliran pagkamalipayon mo.
Giliw, di mapigil ang bukso.
Ug ako ani naghandom nga balikon mo. Bisan pa kung may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa og kasakit lang ang mangkon, basta't malipay ka, ang tanan akong dawaton. Hantod karon ako milaom ng gihapon. Nga mo abot
Ngayon'y naririto
ang panahon nya imong balikon. Ayos lang, ma'am. Nagustuhan niyo? Masaya na kayo? Masaya din ako kung nakita ko siya. Ah. <laughs> Bisan pa, bisan pa, bisan pa ug may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa og kasakit lang ang mangkon, basta't malipay ka, ang tanan akong dawaton. Ah, ayos, ayos lang, ayos lang. Para kang ano ba? Para kang buwan.
Buwan.
Yeah, buwan ba? Alam mo buwan? Yung buwan ba? Buwan. Para kang buwan.
Para akong buwan.
Oo. Hindi kita masasawang tignan. Ah, <laughs> may bigay ko sa inyo, saglit lang.
Ala, ano yan, kuya? Lo, kwarta.
Dahil
Salamat ya. Kwarta. Oh, vlogger. Oh,
ito lang kasi wala pang pera. <laughs> Flowers for you. At saka ito sa maganda. Ah.
Ug may lain ka na karon.
Ito para sa iyo. Ah, ito, ito, ito. Ito na lang nakatira. Ito. Ah, <laughs> mayroon pa wala? Ah, mayroon pa isa. Ah. Para kayong lahat, para I love you so much. Ah, <laughs> thank you. Salamat, paalam na po ko sa inyo. Ah. Bye-bye. Bye.
Ikaw lang gihapon ang higugma.
Ma'am, prank ra, prank ba? May kamera ba? Mag-hi kayo ba? <laughs> Ayun.